Hindi ko alam kung anong mas malala, ang kinakalawang na streetlights sa Kanto Dos o yung minsan, yung hinihiwang lechon, eh, umungol. Oo, seryoso, hindi ito joke. Sa panahon ngayon, wala akong alam sa mga prank-prank. Pero itong kwento ko, kung maselan ka, i-skip mo na lang. Kasi sa barangay namin, may mga ngiti na mas matalim pa sa labaha. At ang pista, huwag kang papaloko. Hindi ito para sa mga santo. Para ito sa mga gahaman, pero hindi tao, kundi mga aswang. Ako nga pala si Luis, taga Kanto Dos, tubong Bulacan. Pero lumipat kami dito sa Batangas matapos mawalan ng trabaho si tatay sa pabrika. Tahimik dito. Presko ang hangin. At ang mga tao, mukhang mababait. Lalo na si Kap, si Kapitan. Laging nakabarong, laging may libreng pagkain sa barangay hall tuwing Sabado. Pero ang hindi alam ng nakakarami, kaya pala masarap ang pagkain dahil may extra ingredients pala. Pero teka, huwag muna nating pag-usapan si Kapitan. Hindi siya ang bida sa kwentong ito. Ang bida ngayon sa kwento natin ay si Mang Kulas, ang antingero ng Kanto Dos. Kung may hindi pangkaraniwang nangyayari, si Mang Kulas ang tinatawag. Kung may aswang sa bubong, siya ang umaakyat. Kung may problema sa pag-ibig, abay, siya rin ang pinupuntahan. Yun nga lang, lagi siyang lasing. Palaboy-laboy lang yan si Mang Kulas. Laging may bote ng Hinebra sa bulsa. Suot ang butas-butas na kamiseta at bit-bit ang itim na bayong na punong-puno ng kung ano-anong parang mga bentahin sa Quiapo. Wala siyang anak. Wala rin siyang bahay. Pero sabi niya, hindi niya kailangan ng bubong basta't meron siyang alak. Anak ng toko naman. Lahat ba ng tao dito na COVID? Hindi ba nila naaamoy ang dugo sa hangin? Sigaw niya minsan. Sabay kaming naglalakad pauwi galing sa palengke.
Eh, baka naman may nagkatay lang ng baboy, Mang Kulas. Sagot ko naman. Pilit na tinatakpan ang ilong dahil amoy panis na laway na naman siya. Eh, bilog ang buwan mamaya. Pista ng isang linggo. Diyan nagsisimula yan eh. Una, mabango ang simoy. Tapos, may naglalakad na manok. Paatras. At pag hindi tayo kumilos, baka tayo na ang magiging susunod nilang ulam. Sabi niya. Ngumiti lang ako noon. Akala ko lasing lang si Mang Kulas. Gaya ng dati. O sabihin na lang natin lagi namang lasing. Pero ilang araw bago magpista, may nangyari. Unang gabi ng novena, may nawawalang tuta sa kabilang kanto. Tapos isang tricycle driver, bigla na lang daw nawala sa daan. Sabi ng iba, mga chismis-chismis, sumabog lang daw yung gulong, tapos nahulog sa bangin. What the F? Pero sabi ni Mang Kulas, oh, kinain na yan! Gawa ni Kap yan! Sabay inom ng gin bilog, diretso sa bote. Si Kap? Yung laging nagpapakain sa barangay hall? Oo. Kaya huwag kang kumain dyan sa binibigay niya. Laman ng tao ang sahog noon. Hindi ko na siya pinansin. Pero habang papalapit ng papalapit ang pista, mas madami ang nawawala. Mga manok, baboy, tuta, pati pusa. Pero walang nag-aalala kasi lahat abala sa paghahanda. Alam nyo na, pag piyesta, di ba? Busy sa kanya-kanyang handa. Mga palamuti dito, banderitas doon, di ba? At si Kap, laging nakangiti, laging nagpapakain. Hanggang dumating ang araw ng pista. Mainit, maingay, masaya. May banda pa nga eh. May paraffle pa. At syempre, ang highlight, ang malaking lechon sa gitna ng plaza. Gintong-ginto ang balat. Sobrang perpekto, parang gawa sa food commercial. Lahat excited. Isa lang ang hiling ko, Luis. Bulong ni Mang Kulas sa akin habang pareho kaming nakatayo sa likod ng pila. Magkatabi kami. Amoy gin na naman siya. Pag hiniwa ni Kapitan yung lechon, tignan mong maigi ha. Tignan mong maigi at pansinin mo kung may kikirot o may maririnig ka.
At dumating ang sandali. Si Kapitan mismo ang unang humawak ng kutsilyo. Bago pa siya humiwa, ngumiti pa siya sa kamera. "Para sa mahal kong barangay, Kanto Dos," sabay taas ng kutsilyo. Pero paghiwa niya, may narinig kaming parang ungol. Mababa, malalim. Hindi huni ng baboy. Parang tao na nasaktan. Tumigil ang lahat. Lumingon. Yung lechon, kumalaw, kumislot. "Ay putang ina!" Sigaw ng isang matanda, sabay hagis ng plato. Ang lechon, gumalaw. Dahang-dahang bumukas ang bibig. Nakahiwalay naman ang ulo. Pero bakit umungol? Kala namin prank. Pero hindi. Iba to. Siyempre naghiyawan ang mga tao. Nagsibagsakan ang mga plato. At si Kap, tumayo lang. At ngumiti pa rin. "Huwag kayong matakot! Parte lang yan ng palabas," sabi niya. Pero nakita ko, may dila na sumungaw mula sa gilid ng tiyan ng lechon. Pulang-pula, malapad, parang dila ng ahas. At doon na ako naniwala. What the hell? Totoo yung sinasabi ni Mang Kulas. Nagtakbuhan ang mga tao. May nahulog sa mesa. May natisod sa banderitas. Pero si Mang Kulas, diretso lang. Nilabas ang mutya ng kalabaw mula sa kanyang bayong. Isang anting-anting na may korteng sungay at kulay ginto. "Abay, hayop kang matanda ka!" Sigaw ni Kap. Habang ang mga mata niya biglang naging dilaw. "Pakialamero ka! Tarantado ka, Kap! Lahat ng pondo ginamit mo para sa gawain mo, ha? Lahat napunta sa dugo. Akala mo ba hindi ko naaamoy?" Magkaharap sila sa gitna ng plaza. Si Mang Kulas, nalasing, may mutya sa kamay. At si Kap, na unti-unting nagbabago ang anyo. Yung mga kuko niya, humahaba. Yung mga ngipin niya nagiging matulis. At yung balat niya parang nabulok bigla. Amoy patay na baboy. At ang lechon, bumagsak ang lechon sa lupa. At pagkalapat na pagkalapat, parang bulok na prutas itong nabiyak sa gitna. Pero hindi laman ng baboy ang lumabas. Mga daliri, maliit, kulay maputi, parang sa bagong silang na sanggol. At may sumigaw.
Pero hindi pa tapos. Dahil kasunod ng mga daliri, may gumulong na maliit na paa. At saka lumitaw ang putol na braso na may bakas pa ng pulang ribbon sa pulso. Parang galing sa binyag. What the fuck? What the fuck? Anong nangyayari? What the fuck? Ulit-ulit kong bulong habang pilit kong pinipigilan ang suka ko. Ang amoy, halo ng sunog na karne, dugo at gatas ng sanggol. Tumingin ako kay Kap. Nakangiti pa rin siya. Pero iba na ang itsura. Parang hiyang-hiya na ang balat niyang hindi na makapagtago. Mga ugat niya lumilitaw. Yung mata niya kumikislap ng dilaw. At sa bawat galaw niya, parang may nababasag na buto. Tuloy ang pista! Sigaw niya habang tinuturo ang natitirang handa sa mga mesa. Magsikain kayo! Mainit pa! Aswang! Sigaw ni Mang Kulas. Sabay taas ng mutya ng kalabaw na tila umiinit na sa kanyang kamay. Hindi ko alam kung anong klaseng enerhiya meron yung mutya na yon. Pero sa bawat hakbang ni Mang Kulas papalapit kay Kap, parang napipilitan ang ilaw ng poste na bumukas kahit wala namang kuryente simula pa noong isang buwan. Matagal ko nang naaamoy ang kalansay mo, Kap. Akala mo ba hindi ko alam kung anong ginagawa mo sa likod? <laughs> Sa likod ng barangay hall tuwing alas dose. Habang nilalapit ang mutya kay Kap. Abay matandang ugod-ugod. Wala akong pakialam kung alam mo o hindi. Mamamatay ka ngayon. Sigaw ni Kap. Sabay lundag at doon ko nakita ang buong anyo niya. Aswang! Hindi yung lumilipad lang na kalahating katawan sa horror movie. Hindi. Iba siya. Parang walang pakpak na paniki. Katawan ng butiki at mukha ng nilamukos na sanggol. Balat niya nangingitim sa ilalim ng liwanag ng mutya. Nagtilian ng mga tao. Yung iba nagtago sa ilalim ng lamesa. Yung iba tumakbo palabas ng plaza. Pero karamihan parang napako. Tulala. Hindi makagalaw. Para silang na-hypnotize. Lalo na yung mga kumain ng lechon.
Bakit ang sarap? Kahit may sanggol sa loob? Tanong ng isang mama habang nilulunok ang huling subo. Nalason na kayo! Bulong ni Mang Kulas. Sabay hampas niya ng mutya sa lupa. Parang sumabog ang hangin. Tumalsik ang mga banderitas. Tumigil sa paggalaw, si Kap. Nanigas. Umusok ang katawan. Pero ilang segundo lang yon dahil bigla siyang tumawa. <laughs> Mutya ng kalabaw. Yan lang ba ang alas mo, Kulas? Wala nang epekto sa akin yan. Nakainom na ako ng dugo ng pitong panganay bago pa ang gabing ito, sabi niya. Ha? Isang gabi ka palang nakakainom. Eh ako, tatlong dekada na akong umiinom. Sagot ni Mang Kulas, sabay tungga ng Hinebra. Sabay takbo ng mabilis at sinuntok si Kap diretso sa nguso. Tumilapon ang aswang papunta sa mesa ng puto at kutsinta. Nabagsakan pa siya ng speaker ng barangay na noon ay tumutugtog ng budots. Natahimik ang lahat. Lahat ng mga tao parang sabay-sabay na naputol sa pagkakabigla. Unti-unting bumalik ang malay. Yung ibang nakatikim ng lechon, nagsususuka. Yung iba, may umiiyak. Hawak-hawak ang tiyan. Ano tong kinain natin, Luis? Diyos ko! Iyak ni Aling Norma habang pilit nilalabas ang kinain niya. Pero si Kap, biglang tumayo. Hindi ako mamamatay sa pista ko. Hayop ka, Kulas! Sigaw niya habang hinihila ang sarili mula sa sirang speaker. Ang balat niya tuluyan ng natuklap. Kita na ang itim at malagkit na laman sa ilalim. May insekto pa nga na lumabas sa mata niya. Lumipad at saka sumabog sa ere. Sobrang lagkit ng paligid. Ang lupa parang tinubuan ng dugo. Ang hangin mabigat. Para kang nilulunod kahit hindi ka nakalubog sa tubig. Mga kabarangay! Sigaw ni Kap habang hawak ang isang tarpaulin ng Happy Fiesta. Pumili kayo! Mamuhay ng masagana kapalit ng kaunting lamang loob o bumalik sa kahirapan.
Tangina mo, Kap! Sigaw ng isang tricycle driver. Niluto mo ang anak ko! Napatigil yung tatay. Napaluhod. Hoy! Singit ni Mang Kulas. Tumigil ka sa kakaiyak mo. Ibuhos mo ang galit mo kay Kap. Eto, salo! Sabay tapon ng nabendisyon ng langis. Tumayo yung tatay. Kumuha siya ng tubo mula sa tricycle niya at ipinahid ang langis. Si Mang Kulas, bitbit ang mutya ng kalabaw at yung tatay may dalang tubo. Sabay silang sinugod si Kap. Pero hindi pa rin natitinag ang hayop. Habang binubugbog siya, parang lalong lumalakas. Parang tuwing nasusugatan, may mga asul na ulap na lumalabas sa balat niya at pinapasok ang katawan ng mga malalapit sa kanya. Hanggang sa... Dumistansya ka! Sigaw ni Mang Kulas. Nanghihigop siya ng lakas! Pero huli na, tatlong lalaki ang nangisay sa lupa. Parang kinitil ang kaluluwa nila sa isang iglap. Si Kapitan, muli na namang ngumiti. Pero iba na. Buo na ang aswang. Walang balat, laman lang. At sa likod niya, may mga bumababang bayawak na may pakpak. Mga alagad niya siguro. Tuloy ang selebrasyon! <laughs> Sabi niya habang dumudura ng asul na laway. Tangina! Kailangan ko ng tulong ah! Bulong ni Mang Kulas. At mula sa likod ng plaza, may lumabas na pamilyar na boses. Mang Kulas! Guess who? Ako! Hindi ko alam kung anong klaseng kabaliwan ang pumasok sa utak ko noong lumapit ako kay Mang Kulas. Pero alam ko lang, pag tumitig ka sa isang lechon na may sanggol sa loob at sa kapitan na aswang at naglalaway, di ba dapat tumakbo ka? Pero ewan ko, parang bigla akong nagkaroon ng tapang. O topak, o baka pareho. Luis! Sigaw ni Mang Kulas. Hinagis sa akin ang isang mutya. Ang mutya ng tagabulag. Habang tinatanggal ang dugo ang basahan sa mukha niya. May gasgas na siya sa noo. Tapyas pa ang kilay. Sa tropa ko yan, Luis! Nalunod siya sa batya dahil sa kalasingan. Patay! Sabi niya. Isuot mo!
Tumingin ako kay Kap. Yung mga bayawak na may pakpak, isa-isa nang lumalapit sa amin. Yung isa, humigop na ng sabaw ng kaldereta. Tang eh, may gana pa. King ina, sabi ko. Bahala na si Batibat. Isinuot ko ang kwintas. Sa una, wala. Pero ilang segundo lang, parang may kumurot sa batok ko. Sobrang lamig. Tapos, lahat ng kulay ng mundo biglang nawala. As in literal. Black and white lahat. Pero may mga bagay na ngayon ko lang nakita. May aura yung mga tao. Asul para sa normal. Pula para sa may mga galit. At itim para sa kagaya ni Kapitan. Takte, si Kap, hindi lang itim. Para siyang sinlaki ng simbahan. Yung katawan niyang mukhang tao lang na kanina, ilusyon lang pala. Ang totoo, isa siyang dambuhalang hinayupak. Tiyanak, tikbalang, aswang, impakto, parang pinagsama-sama lahat. At yung mga bayawak, hindi pala hayop. Mga dating tao. Alagad niya na kinain ng sarili nilang Let's go, Luis! Sigaw ni Mang Kulas. Pinaglapit namin ang dalawang mutya, yung sa akin at yung sa kanya. Bumuelo kami sabay tutok ng mga mutya kay Kap. Parang may kuryenteng sumabog. Napapikit ako. Ang bilis ng pangyayari at sobrang liwanag. At pagdilat ko, nasa harap ko si Kap. O, yung tunay niyang anyo. Parang tuyong kalabaw na may pakpak ng paniki. May buntot ng sawa at bunganga ng maraming sanggol na umiiyak. Sabay-sabay. Bata, may dugo ka bang antingero? Sarcastic na tanong ni Mang Kulas sa akin. Huh? Sabi ko lang, sabay tapak kay Kap. Mang Kulas, paano ba tapusin to? Baka tumayo na naman. Tumango si Mang Kulas at sabay palo ng mutya kay Kap. Kumalat ang liwanag, parang flash bomb. Sumigaw ang buong barangay. Lahat ng bayawak nagliyab. Si Kap pumiglas. Tumalon siya papunta sa akin. Pero bago siya sumalpak, may lumabas mula sa lupa. Isang malaaninong kalabaw, gawa sa liwanag. Tinadyakan si Kap, diretso sa semento.
Ayoko pong mamatay! Sigaw niya habang lumalaban pa rin. Gumagapang paakyat. Eh, hindi ka mamamatay, sabi ni Mang Kulas. Huwag kang mag-alala. Isesemento ka lang namin sa gitna ng barangay. <laughs> Forever! At boom! Sa huling pagkakataon, tinamaan ng sinag si Kap. Natunaw siya, unti-unting naging putik. Nagsusumamo. Pero wala na. Sa wakas, tahimik. Pagkatapos ng insidenteng yon, wala nang pista sa barangay. Wala na ring lechon kasi lahat takot na. Lahat ng handaan, puro take out na o pinaparider. At si Mang Kulas, ewan ko kung saan napunta. Huling balita, nasa Mindoro raw. Nanghuhuli ng tikbalang gamit ang electric fan. What the fuck? Ako, iniwan sa akin yung mutya ng kalabaw. Kaso, hindi ko naman alam kung anong gagawin dito, paano paganahin. Isinuot ko na lang at bahala na naman si Batibat. Kaya kayo, kung pupunta kayo sa Kanto Dos, dalhin nyo ang sarili nyong ilaw at huwag kayo magrereklamo sa barangay. Baka bukas, tinola na kayo. At dito na natin tatapusin ang kwento ni Mang Kulas, ang lasinggerong antingero. Kung nagustuhan nyo ang kwentong ito, huwag kalimutang mag-subscribe. Nagbabahagi kami ng mga ganitong kwento. Ito ay mga sarili naming sulat, mga fictional story, three times a week. Kung gusto nyo naman ng mga usapang true story, crime, legends, and myths, nag-upload din kami niyan, Storytelling Podcast. Maraming salamat sa panonood. Paki-like and share at mag-comment na rin. See you on the next video. Bye-bye!